No, bakit?
Hmm. Kanina ka ba pa riyan? Anong ginagawa mo?
Nag-aabang.
May nakita ka ba?
Marami, delikado tayo.
Ha?
Oo.
Ano?
Mga bakal, may kalawang, matetetano tayo.
Doon ka, doon ka.
Noong kayo, saan? Doon, doon ako eh.
Doon.
No?
Baba mga baril. Kung hindi, mga utak niyo sa ulo niyo. Baba!
Bababa, bababa na. Oh. Oh. Ah! Ah! No! No! Huwag kang lalapit! Inaabangan ka nila!
Pare, masakit dito eh.
Talagang buhay. Lahat tayo may kanya-kanyang pagsubok. Ako nga, patong-patong problema ko sa airmat ko eh.
Pare, hindi ko na kaya.
Kaya mo yan. Inom na lang natin yan. Waiter!
Pare, trouble to.
Pare, delikado. Nasa kotse gamit natin.
Mag-C C R lang ako. Cool ka lang. Huwag kang gagalaw hanggat di ako nakakabalik.
Nandito pala si Ruben Umali. Nasaan ang matalik mong kaibigan? Si Butch Belgica.
Bingi ka ba? Nasaan si Butch Belgica?
Pali! Huwag mo akong tinatakot, ha? Ha? Ano? Huwag mo akong tatakutin. Dahil pumapatay ako ng tao. Pag natatakot ako!
Tol, relax ka lang. Alis na! Sige na!
Tara na, pare! Tara! Bilisan nyo! Bilisan mo! Sakay, sakay! Bilisan nyo! Tara na, pare!
Relax ka lang, tol. Tama na. Pare, pagbutihin natin. Huwag tayong papayag na habang buhay, ganito na lang tayo. Dapat kahit isa sa atin, umasenso.
Pare, salamat, ha.
Saan?
Sa pagpigil mo. Pare, kung di mo ako napigilan, baka napatay ko yung mga yon.
Pare, para saan pa ang magkaibigan?
Alam mo, pare, tama ka eh. Dapat may patutunguhan ang buhay natin. Balang araw, makikita nila.
Ben, kapag ikaw umasenso, huwag na huwag mo kakalimutan, ha?
Ikaw din, ha?
Siyempre naman, ikaw pa.
Manuel! Manuel! Doon nila dinala si Belen. Tayo na! Oh, sabi mo si Manuel, eh nakapatid yun ah.
Teka na!
Manuel, isang mahaba at isang maikli ang dala nila. Paano tayo lalaban?
Asan?
Andito lang ah, di ba?
Sige! Ibaba mo baril mo! Sabog ang utak mo!
Huwag kang papatay ng tao, Ariel!
Tayo mapapatay niyan eh! Nakita mo ang laki ng baril!
Baka mapunta ka pa sa impyerno eh!
Sige, huwag na natin patayin eh! Sige! Gumalaw ka! Patayin na natin to!
Huwag! Huwag!
Patayin na natin!
Huwag!
Ah! Ah! Tama na! Baka mapatay mo yan eh!
Ikaw! Ikaw!
Belen! Tama na! Mapupunta ka sa impyerno niyan eh!
Bitiwan!